Dali lang. Siguro si Tutoy naggulay ng talbos balinghoy sa Batangas. <laughs> No, minsan, paano mama ang paggulay ng balinghoy? <laughs> Talbos balinghoy.
Mama, oh. Tinaktaw ito.
Yun mao sa ano.
Linis na yun, nilinis ko. <laughs> Buti nilinis ko doon kahapon.
Hindi natin magulay, lalagyan
Yan, makuhanan mo na. Yan, oh, kapal na eh. Tsaka doon pa. Ang dami pa doon pala, oh. Kasi may plastic, ha?
Ano yan?
Yung ano, rubber tree. Tatanim na niya.
Nalaki pala yan, ano?
Pag malaking malaki na pala yan, ano, parang may yung ugat ay ano, bagay.
Oo.
Parang,
Parang yung baliti. Nalabas yung mga ugat sa tagiliran ng katawan.
Hindi, aalisin na yun. Maganda yan sa paso eh. Oo.
Pag tumanda ka Diba? Dito ka nagaganon, ganon.
Ay. Ganyan ka. Doon ma, tara doon. Doon tayo.
Iyan, di pinutol mo. Susuwi, gano'n na naman. Matataas na naman.
Pero ano, sumasanga. Tara, doon tayo sa ano. Sa kabila.
Itatanim uli yun. Ito, hindi nataas ito, ano?
Hindi. Maganda yan pag nabulaklak parang alas 10.
Kukuha ako. Magtanim ako uli ganun ay
Tsaka madali yan umano. I-ano mo lang.
mabuhay.
Kahit yung sewing na maliit lang.
Madali mabuhay.
Ayan, oh.
Walang tao diyan.
Wala na dyan, ma. Doon naman sa kabila.
Maya-maya na andyan na yung mag-ina na.
<laughs> Susundan nun si mama.
Pag nagising yung dalawa.
Pag hindi umulan.
Takbo yung paparito.
Dapat ito hindi na pakuha na ng lupa dito. Iyan. Kakabkabin pa nila ito eh.
Ang maganda dyan, matangos din ang bundok na yan. Para